Magandang araw mga bata, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang pinagmulan ng sinaunang tao sa Pilipinas batay sa agham at kaalamang bayan. Para sa ating kasanayang pampagkatuto, nasusuri ang pinagmulan ng sinaunang tao sa Pilipinas batay sa agham at kaalamang bayan. Ayon sa alamat, si Malakas at si Maganda ay ang pangunahing tauhan sa kwentong bayan ng mga Tagalog na kung saan sinasalaysay ang pagbuo ng mga pulo na tinatawag na ngayon bilang Pilipinas. Ayon sa istorya, nagsanib o kinasal ang hangin sa lupain at hangin sa kalangitan, at nagbunga ang kanilang pagsasama ng isang kawayan, ang kanilang anak. Habang palutang-lutang ang kawayan sa tubig, napadpad ito sa pampang at tinamaan ang isang ibon, na galit na galit na tinuka ang kawayan na nabiyak. Pagkabiyak, lumabas sa isang bahagi ang isang lalaki at sa isa naman ay babae. Ang babae at lalaki ay ipinangalang sina Malakas at Maganda ng mga panitikang nagdokumento sa kwentong bayang ito. Ayon sa Biblia, ayon naman sa Biblia, galing sa alabok ang unang tao na hinulma ng Diyos at binigyan ng buhay. Sina Adan at Eva ang una sa mga anak ng Ama sa langit na nabuhay sa lupa. Wala isa man sa mga hayop ang nababagay na makasama at makatulong ni Adan. Kaya't pinatulog niya at samantalang nahihimbing, kinuha niya ang isang tadyang nito at pinaghilam ang laman sa tapat niyon. Ang tadyang na iyo'y ginawa niyang isang babae, at dinala niya ito sa lalaki. Tumira sila sa magandang halamanan ng Eden na napapaligiran ng lahat ng uri ng halaman at puno. Dinadalaw at kinakausap sila ng ating Diyos Ama sa langit at ng Panginoong Hesukristo. Hinayaan sila ng Diyos na kumain ng bunga ng bawat puno maliban sa isa. Kung kakainin nila ang bunga ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, kailangan nilang lisanin ang halamanan at mamamatay kalaunan. Nagsinungaling si Satanas kina Adan at Eva. Sinabi ni Satanas na kung kakainin nila ang bunga, malalaman nila ang mabuti at masama subalit hindi sila mamamatay. Pinili nina Eva na kainin ang bunga. Ibinigay ni Eva kay Adan ang bahagi ng bunga. Pinili rin niyang kainin ito. Dinalaw sila ng Diyos at ng Panginoon, subalit natakot sina Adan at Eva at nagtago.
Tinanong sila ng Diyos kung kinain nila ang bunga ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. Sinabi nina Adan at Eva sa Diyos na pinili nilang kainin ang bunga. Dahil sa kanilang pagpili, kinailangang lisanin nina Adan at Eva ang halamanan ng Eden. Noalay sila sa Diyos, ngunit may plano siya para sa kanila. Ngayon ay alam na nila ang tama sa mali at sila ay maaari nang magkaroon ng mga anak. Ayon sa agham, batay sa makaagham na pag-aaral ng pinagmulan ng tao, nakita ang mga ninuno ng tao may two point five milyong taon na ang nakalilipas. Sila ang Homo species nagtagumpay makiayon sa kanilang kapaligiran at nagawang harapin ang mga hamon ng sitwasyon noong sinaunang panahon. May tatlong pangkat ng Homo species na nabuhay sa daigdig at naging mga ninuno ng mga kasalukuyang tao. Panahong Paleolitiko, tinatawag ding panahon ng lumang bato o Old Stone Age. Nagmula ang Paleolitiko sa mga katagang Pias o matanda at lithos o bato. Ang panahong Paleolitiko ay ang panahon kung saan karamihan sa kasangkapan ng mga tao ay gawa sa kahoy at bato. Ito ang panahon kung saan ginagamit ang bato bilang kasangkapan. Unang gumamit ng apoy at nangaso ang mga sinaunang tao. Ang mga Homo habilis ay nangangahulugang able man o handy man dahil sila ang unang species ng hominid na marunong gumawa ng kagamitang bato. Panahong Neolitiko. Ang huling bahagi ng panahong bato ay tinatawag na panahong Neolitiko o panahon ng bagong bato na hango sa mga salitang Greek na neos o bago at lithos o bato. Kilala ang panahong ito sa paggamit ng makinis na kasangkapang bato, permanenteng paninirahan sa pamayanan, pagtatanim, pagsasakal, paggawa ng palayok at paghahabi. Naganap sa panahong ito ang Rebolusyong Neolitiko o sistematikong pagtatanim. Panahon ng metal. Naging mabilis ang pag-unlad ng tao dahil sa tanso sub eight patuloy pa rin ang paggamit sa kagamitang yari sa bato. Nalinang na mabuti ang paggawa at pagpapanday ng mga kagamitang yari sa tanso.
Iba't ibang kagamitan at armas ang nagagawa mula sa tanso tulad ng espada, palakol, kutsilyo, punyal, martilyo, pana at sibat. Sa panahong ito natutong makipagkalakalan ang mga tao sa mga karatig na lugar. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig, nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment at subscribe na para sa mas marami pang educational content.